Good morning mga kamangit, at ayan na nga, magtatanim tayo ng grapes. Yung grapes na yan guys ay galing din sa aking bakuran. Kasi parang nalalaya na yung kanyang mga dahon. So kinuha ko na ang kanyang sanga at ayan na nga, kumuha muna kami ng aming ilalagay na compost dyan, yung uhot. Uhot guys. At ayan, kinarga nga namin, ang layo ng pinuntahan namin yan guys. Pero okay lang kasi magtatanim nga ako at excited nga ako magtanim nito ulit. At ayan na nga siya, hinaluan ko lang siya ng lupa. At ayan, dyan nga kami kumuha guys ng ano, ng aming nilagay na, pa, na compost dyan sa aking itatanim na grapes. At ayan na nga, tingnan nyo guys, so yung mga last year pa yan na pag ano, pag-ani, ayan, nilagay dyan ni ate. Kaya ayan, okay na siya at pwede na siya ilagay sa mga tanim. Talagang tataba ang mga tanim yan guys. At yan nga, ang layo ng aming kinuhaan guys. At ayan na nga yung ating lupang gagamitin na may compost na galing sa palay. O, diba? At ayan na nga yung mga nagawa ko guys. O, diba? Antayin natin guys kung talaga naman. At nilagay ko sila dyan guys para hindi siya na sila maarawan. At ayan, excited na ako na magkaroon sila ng mga dahon-dahon.